Hmm. Tingnan natin. Parang may nasisenyas ako dito ng crabs ah. Ah, kitang-kita ng mata ko.
Ang laki.
Nasaan?
Ayan oh.
Ayan oh. Nakikita nyo ba rin?
Ang laki.
Sure?
Yeah. Oh, isa lang yung ah. Oh.
Oo.
Ang laki. Isa lang yung sipit.
Mag-away muna kayo dyan. Nako. Hipon nga.
Ang laki. Ayan oh. <laughs> Wasak talaga siya.
Kaso kakainin ng crabs yan.
Hindi yan. Ah, laki no.
Hipon oh. Ayun. Huwag kang gagalaw. Kakainin ka dyan.
Hmm.
Nandito kasi ako kaya ano, nagsilabasan sila.
Oh.
Oh, maano na yung ano, Lord of Sauron.
Ayan. Malalaki kasi. Ay, ang laki ng crab. Ang laki. Ali.
Saan?
Ala, ang laki.
Ayun oh.
Look! What I get! Oh my God! Sobrang laki! Kita mo? Woo! Ayan oh.
Kumakaway po.
Oh, tingnan mo kung gaano kalaki.
Hmm.
Oh, di ba?
Pasipit ka kaya?
Ay!
Try mo lang.
Sobrang, ay! Sobrang laki oh!
Pasipit ka nga isa lang. Hindi ka naman maano niyan.
Ah! Ay, shoot! Oh!
Ayan ang sinasabi ko.
Loko-loko ka. Grabe, hindi talaga yung binitawan.
<laughs> Hindi talaga pinay.
Buti, buti nahila ko yung kamay ko. <laughs> Yung guantes lang yung na ano. Nakagat. Loko ka talaga, Mel. Ang hirap tanggalin. Sobrang tigas niya. Uy, oh, tingnan nyo ha.
Hmm.
Oh. Kung gaano kalaki yan.
<laughs>
Oh. Oh. <laughs> Tingnan mo, baka tumalon. Oh my God.
Naku, nakita mo.
Ano? Pusit.
Meron?
Mm.
Uy! Parang nahuli ah.
Oh. Oh.
Tingin nga. Meron nga.
Oh my God!
Ah, meron nga.
My goodness! <laughs> Oh, oh my God!
Oo, laki.
Grabe!
Calamares ka mamaya.
<laughs>
Taas mo nga. Baka mang ano ah.
Oh, nag oh, nag-iilaw pa siya. Ala, ang taba. Ang laki, oh.
<laughs> Baka mag ano.
Oh, gumagalaw pa. Ala, baka makawala, no?
Oh, hindi. Baka mag...
Mm. Uy, oh my God, oh, tingnan niyo.
Oo. Laki oh.
Grabe.
Meron?
Oo. Ang bilis ng tumakbo. Ang laki.
Saan?
Nasa gilid lang siya. Baka makagat ako eh.
Tingnan na.
Ayan oh. Oh. Oh, ang laki. Oh. Oh, di ba? Ang laki. Pero bakla, oh. Mm. Dalawa. Diba? Mm. Ang gara ng color niya, oh. Hindi, ay. Huh.
Baka doon na.
Hindi. So, ay, ayun.
Ito.
Oh my gosh, babae, oh. Mm. Babae, nangagat pa siya. So, guys. Ayun po. Tapos na kami mag-crabbing. Papunta na kami sa gilid. Kaso, ayan oh. Ay, kitang-kita talaga. Mm. Ah! Ah! Aray ko, aray ko, aray ko, ah! Shoot. Sakit. Lalaki. Pakawalan ko na lang.
Hmm. Dapat nga babae ang inaano natin eh.
Ha? Babae ngayon.
Hindi <laughs> dapat babae ang pinapakawalan. Para mag tumami pa.
Para dumami? Eh, yung babae kasi yung ano, mataba. At saka sobrang malaman. So, guys, good night. Ay, good mo- morning na ba? Morning na?
Morning na.
Ah, good morning. Ay, teka lang. Meron pa. Baka babae. Ay, lalaki. So, pakawalan muna natin. So, good morning guys and good night. Good morning and good night. Bye-bye. Ano na kami? Ahon na kami. Marami na naman kaming kuha. Tingnan mo, oh. Kalahati na yung kuha namin at saka yung pusit na sobrang laki, oh. Oh. Ayan, oh. Naharangan, eh. Ayan. So, uwi na kami. Bye-bye. <laughs>